So ito nga pala yung bago nating motorsiklo na pang enduro. Ito ay Suzuki TS125 98 model. Actually hindi ganito yung itsura nito, yung stock form nito. Yung pinaka stock form nito para siyang classic na enduro. Ito kasi nabili na natin siya. Ganito siya, nakabuild na siya na parang production concept. And then medyo marami na rin tayong binago dito. Hindi naman binago, pinaganda natin ng maayos para magkaroon naman ng angas. Kasi napaka-rare na po nitong mga two-stroke na motorsiklo. Meron man ito, mga ano na lang, mga production build na lang. Pero yung sa market wala na, phase out na po yung mga two-stroke. Nakakita tayo sa online, sa Montalban natin to nabili. Very goods naman, kinondisyon lang natin yung makina din, in-upgrade natin ng konti para magkaroon naman ng konting angas. And then, ako na nagpa-decals nito. Yan, nagpa-decals din, kinabit ako ng mga kung ano-ano accessories. Hindi na po to street legal kasi wala na siyang masyadong mga early warning device. Kinabit ko na lang siya ng ilaw. Yan, para at least abutan man tayo sa dilim sa gabi, magagamit pa rin natin siya. Ano lang naman, konti lang naman pinalitan ko dito. Ito, tulad nitong tambucho na to, itong chamber, carburetor, binore up natin. Then naka-port, then naka dual stage reed valve. And then itong manibela natin, yan, ako na nagpalit nito. Hand grip, decals, gulong. Pero the rest, ganito na siya natin nakuha. Production concept na siya. Ay no, napakaganda oh. Kasi sobrang rare na ng mga two-stroke. Kaya binili ko talaga to kasi wala lang. Gusto ko lang i-try mag-enduro. Napakasarap palang mag-enduro. Napakarami ko nang nagamit na motorsiklo. Pero dito ako sa enduro talaga, nag-enjoy talaga eh. Sarap gamitin, lalo na pag two-stroke. Sarap pausukan yung mga kamote eh. <laughs> Then yun ah, napakasarap. 125cc, two-stroke. Pero hindi biro-biro ang two-stroke. Ako na nagsasabi sa inyo, hindi biro-biro tumakbo ang two-stroke. Kaya solve na solve tayo sa takbo nito. Pang trail ride, pang kamote ride. And then, sa forma, panalong panalo. Di ba? Sino mag-aakala na 20 plus years na to, motorsiklo na to?
Di ba? Pogi oh.
Sana all.
Angas oh, di ba? So yan, naka 21, 18 na siya na tires. Then maganda na yung rim niya, SPD. Then rear shock niya, pang ano na, XR200 front shock, pang XR200 swing arm. And then body kits nito, pang CRF 230 yata kung di ako nagkakamali. And then the rest, stock na. Yung makina tsaka chassis na lang yung stock dito. Halos lahat, iba na talaga. Medyo mataas ang value ng mga enduro na 2-stroke, lalo na pagka may papel. And then nasa kondisyon. Ito naman may papel to. Pang ano lang natin yan pagka gusto natin ng quick escape. At least may nagagamit tayo na pambundok talaga. Then maganda rin to kasi yung mga hindi napupuntahan ng mga normal na motorsiklo, mapupuntahan natin yan.
Sana all.
Dahil dito sa enduro natin. Pangalan nga pala nito si White Mamba.
What?
White Mamba.
Wow!
So yun lang yung maibibigay ko sa inyong tip. If ever na gusto nyo ng mga second hand na enduro, hanapin nyo 2-stroke talaga. Iba ang power ng 2-stroke. Kahit 125 lang dyan. <laughs> Kahit 125 lang yan. Ako na nagsasabi, basta nasa kondisyon, kawawa ang 150cc tsaka 200cc. Palalamunin lang ng usok. Basta nasa kondisyon ha. Then, konting upgrade. Okay na. Di ba? Lakas mga pogi oh. Motor talaga ng mga lalaki, mga ganito. Dumaan na ako sa sports bike, scooter, naked bike, underbone. Pero iba talaga yung naidudulot na excitement tsaka ng adrenaline ng enduro. Pwede sa trail, sa putik, sa Rocky Mountain, pwede sa street, kahit saan. Pwede ang enduro. Yun yung kagandahan ng enduro. Na-impluwensya na akong mga kumuha ng enduro dahil napapanood ko yung mga ibang idol natin vlogger, si Motodex, si Mau Manikis. Yan, mga naka-enduro na yan. Minsan pag trip nilang mag-off-road, mag-trail, napakasarap pala talaga. So thank you very much for watching. Sumainyo ang kapayapaan, mayo kayo at nang makarami.